Pero yung kapakanan ng magulang, hindi nila iniisip kung ang magulang niya ay naghihirap o kumakain o nagugutom. Ang anak ko, hindi po kayo maniniwala, paminsan-minsan na lang nagbibigay yan. Pag gusto lang magbigay.
Ikaw ay inspirasyon sa kababayan, mga mahirap ay iyong dinadamayan. Sana ay hindi hindi ka magsasawa, Panginoon na ang magbalik ng biyaya. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, salamat sa iyo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo.
Ay, good morning.
Ano, umalis.
Tay, good morning. Morning po. Good morning po.
Uy, good morning. <laughs>
Ah, tay, napansin kasi kita doon naglalakad.
Oo.
Hirap na hirap ka po.
Opo.
Uh, saan ka galing?
Eh, paikot-ikot lang naglalako.
Ano po?
Pa paikot-ikot naglalako.
Ah, pa, paikot-ikot naglalako?
Oo, ito.
O namumulot? Ah, namumulot kayo.
Namumulot 'to.
Ilang taon ka na po, tay?
seventy-nine.
seventy-nine. Taga saan po si tatay? Taga saan po kayo?
No, no, yung pinuntahan niyo nung isang araw.
Saan po?
Yung tabi ng bahay naman, kinausap niya yung tabi ng bahay doon. Sa loob ako roon nakatira.
Saan po?
Dito. Yung tabing bahay na maganda.
Ay, hindi, hindi po ako yun, tay.
Ay, di
Kalala, oh, kalalabas lang namin ngayon.
ah, kalalabas ka lang.
Mm, ano pangalan pala ni tatay?
<laughs> Ha?
Pangalan niyo po?
Ah, Rodencio Albopuera.
seventy-nine? Ilang taon na si tatay?
seventy-nine po.
seventy-nine. Bakit kayo nangangalakal, tay?
Eh, para makapa may makain sa araw-araw.
Ah, may
Maski kumita ka naman lang ng twenty, thirty, okey na. Basta may mahawakan kang pera.
Kasi mahirap kasi pagka nakatambay ka lang sa bahay.
Opo.
Marami kang maiisip, eh.
Ah, opo.
'Di ba? Kaya nga kako, para kumita man ako maski bente, trenta, may pera. Ayoko naman ho sabihin ko sa po sabihin ko po sa inyo katotohanan na ayaw ko po umasa sa mga anak.
Ah, may mga anak po ba kayo, tay?
Ha?
Ilan na anak niyo po?
Apat. Sila kasi, ang sarili lang ang puhunan nila ang mahalaga para sa kanila. Pero yung kapakanan ng magulang hindi nila iniisip kung ang magulang niya ay naghihirap o kumakain o nagugutom.
Ay, bakit ganun, tay? Bakit ganon?
Kasi sa panahon ngayon, hindi kayo maniniwala, ang inaasa ko na lang sa taas.
Lipat ako, tay. Bakit mo na tay?
Diyan tayo, sa taas ako umaasa.
Ah, sa taas. Bakit mo nasabi, tay, na hindi na naisip yung kapakanan ng magulang?
Hindi nila iniisip, eh, ang ibang anak kasi hindi nila iniisip yung kapakanan ng ng ibang magulang.
Napapabayaan ka ba ng mga anak mo?
Kasi ang mga ang mga anak nga sa panahon ngayon, sa nakikita ko hindi pare-pareho.
Opo.
'Di po ba?
Opo.
Kasi basta't nakikita nila ang magulang nila pagka ganyan ho ang mangyayari sa buhay ng magulang nila, siyempre ang magulang ayaw rin naman maghirap, ayaw rin naman magutom. Kaya sa kapakanan ng ginagawa ko, maski kumita kumita ng kumita lang po ako ng bente, trenta sa araw-araw, wala na akong problema yun. Ang mahalaga ho may makakain ka.
Ah.
'Di ba?
Opo.
Hindi tapos hindi ka pangalawa, hindi ka umaasa sa mga anak.
Sa mga anak.
Kasi sa panahon ngayon, lubha ho na napakahirap.
Pero binibigyan ka naman ng mga anak mo, tay?
Ay naku, ang anak ko hindi po kayo maniniwala, paminsan-minsan na lang nagbibigay yan, 'pag gusto lang magbigay. Pero 'pag hindi siya hindi ka binibigyan, hindi ko na iniintindi yun. Ang iniintindi ko yung kalakal. Sapagkat pagka hindi ka hindi mo intindihin yung kalakal sa araw-araw, hindi ka makakain.
Hindi ka makakain. May asawa ka pa ba, tay?
Meron. Eto Brad, sasabihin ko sa'yo katotohanan, huwag mo lang sabihin sa akin ang asawa.
Opo. Hmm.
Kasi ang asawa ko nagkamali ako.
Bakit po?
Ha?
Bakit po?
Alam mo kung bakit?
Bakit po?
Ang akala ko pa kasi dahil probi komo probinsyana, taga Cebu, alam na nila nila ang paghihirap ng kapwa niya tao.
Opo.
Ang problema sa kanya po, ganito, Pinagbigyan mo na siya dahil sa probinsya nila, karamihan sa kanila ang mga tiyahin ng tiyahin ng misis ko tsaka tiyo, hindi nag-aasawa. Dahil para sa akin ho, kung gano'n din na lang ang sitwasyon, nagkamali na naman ako sa napangasawa ko, hindi ko na ho pinagpapatuloy yun.
Oo.
Sapagkat pagka binanggit mo pa sa akin kung meron akong asawa, sa asawa meron, ang problema ho, nagkamali po ako, eh.
Bakit ka nagkamali tay, paanong pagkakamali?
Kasi ang asawa ko ho, wala hong pinag-aralan. Wala yung bang yung bang isip na kumbaga sa kung ano yung sige-sige lang.
Sige-sige lang.
Oo, mahirap yung gano'n.
Oo.
Kako kung ano yung paghihirap ng mga mapapangasawa mo, tingnan mo.
Mm.
Mahirap po sa panahon ngayon kasi, pagka ikaw nagkamali sa napangasawa mo, wala ka ng pag-asa.
Oo.
Maniwala ho kayo sa akin sa hindi. Pinangangaralan mo asawa mo. Ma eh, misis ko dalawang taon tanda sa'kin.
Oo.
Kako tanda-tanda mo na sa akin hindi mo pa pinag-iisipan kung ano dapat gawin. Sabi ko sa kanya, dapat sa isa akong babae na gusto na gusto ko mapangasawa, yung kung ano ang gusto ng napangasawa mo lalaki, huwag mo sasabihin na ikaw ay isang mabuting babae. Kasi kung ako man ako man nagkamali sa asawa ko, ang masasabi ko lang sa inyo ang katotohanan gusto ko na sanang hiwalayan. Kaya lang ang problema ho, ang mga anak ko papaano na lang kung hihiwalayan ko yung misis ko? Pangalawa, ang misis ko naman, maski mali yung anak, pinapanigan niya.
Mm. Pero ngayon tay, yung mga anak mo kasama mo rin sa bahay, hindi po?
Kasa hindi ko kinakasama bahay, bukod na ho kami ng mga isa bukod po yung misis ko, sumama na ho siya sa sa anak ko.
Bukod na sila. Hmm.
Ako nagbukod ako sa asawa ko dahil para kuwenta ayaw ko ng magalit, eh.
Hmm. Ah, so ibig sabihin tay, solo ka ngayon namumuhay sa iyong bahay, hiwalay din yung mga anak mo?
Sa isang tao
Hiwalay din yung mga anak mo, may sarili rin silang bahay?
yung bahay na tinitirhan po ng anak ko, yun yung dating bahay ko.
Opo.
Ngayon, ang nangyari po sa kanya lumapit sa akin, sabi sa akin ng anak ko po, "Di, gusto ko ho makapag-abroad papuntang Hong Kong.
Hmm. Oh.
Ang problema ho, wala po tayong pera." Yun na nga, eh, sabi ko sa kanya, "Hindi kayo kasi nag-iipon. Papaano kasi kayo nung araw may mga trabaho kako kayo, mga dalaga kayo, may mga trabaho kayo." Hindi ko iniintindi yun, ang iniintindi ko, yung mga anak ko, na sila, na pagdating ng araw, hindi na sila umaasa sa magulang.
So ngayon tay, yung anak mo nasa abroad yung iba?
Wala, eh, yung nasa abroad ko naman mga anak, mawala rin po isip, eh.
Bakit?
Eh, alam na nila naghihirap, ah, naghihirap yung tatay nila rito sa Maynila, pinababayaan lang nila, akin 'to, ito na lang ang kalakal.
Oo. Ganyan lang. So sa isang araw tay sa pangangalakal, magkano kinikita mo?
Ano na lang naiisip Hindi po pare-pareho, eh.
Oo.
Ganyan ho kalakal, eh, katulad ganyan, yung mga kalakal na ganyan, kikita ka lang ng mga bente, trenta, okey na para sa'yo, okey na para sa akin yun.
Opo. Okey na. Mabub- ah, kasya na yung trenta pesos pangkain mo tay? Paano makakabili yung trenta?
Oo. Ah, pagka yung trenta kulang pa nga yun, kaya lang tinitipid ko lang para siyempre sa susunod na araw meron ka rin namang kikitain.
Oo. Opo, tulad ngayon tay, alas onse na, anong lunch mo po? Nag-breakfast ka na po ba?
Kasi sa umaga ho, hindi ho hindi po pare-pareho ang nangyayari ho sa'kin.
Oo.
Minsan nakakakain ho ako ng mga da mga apat na yung pandesal, tapos kape, yun lang.
Opo. Okey na.
Okey na para sa'kin yun.
So lunch, ay ngayon tanghalian, anong kakainin mo tay?
Dahil ang mahalaga Ngayon pananghalian?
Opo.
Ay hindi ko hindi natin sigurado kung pagkabenta naman ito.
Ay, kailangan ibenta mo muna 'to tay bago ka mag-lunch. Kaya hindi pa sigurado.
Oo, oh, hindi pa sigurado ito. Hindi natin sigurado kung magkano aabutin po ng kalakal dahil pare-pareho po yung kalakal, eh.
Ah. Ah, nakakaawa naman si tatay mga kababayan. Hin- Pe- pero 'pag nabenta mo, may pang pananghalian na.
May pa may pangka pananghalian na.
Paano tay 'pag hindi nabenta? Paano 'pag wala kang napulot na kalakal?
Kasi 'di ba, ah, pinasasalamatan ko po sa ang gobyerno natin.
Opo.
Kasi ang gobyerno natin nagbibigay halaga din sa mga tao na nahihirap, na wala rin namang pinagkikitaan.
Mm. Opo.
Kasi ako, ang inaasa ko na lang, yung mga pinagkakaloob ng gobyerno sa mga tao, laking pasasalamat ko sa kanila, na sila na nagbigay ng pag-asa sa mga tao.
Opo. Opo.
Kaya sa panahon ngayon sabi ko Kako ang gobyerno kako, masuwerte, ah, tumu tumutulong din sa mga mahihirap. Katulad ko, wala na akong hanapbuhay, wala na akong aasahan, ay yung pamilya ko naman hindi ka naman iniintindi, eh. Papaano? Meron din siyang pamilya.
Oo. Pero tay, pero tay, yung mga anak mo, kahit may pamilya na sila dahil mahina ka na, medyo matanda ka na, dapat bigyan-bigyan ka nila kahit papaano araw-araw, kahit isang daan araw-araw.
Kaya Ay naku, maniwala ho po kayo sa akin, ang pagbibigay ho ng pera, hindi kusang loob, eh.
Oo. Oo.
Pi pilit pinipilit pilit lang yun.
Bakit? Pilit lang?
Oo, mahirap sa mga anak pala yung gano'n. Pinangangaralan mo nung araw pagdating pala kapag nakapag-asawa, eh, saka di ka na rin maniniwala brad.
Oo. Di ba tay, apat yung anak mo po?
Ako Oo.
Oh, isang linggo yung isa, pangalawang linggo yung isa, tapos pangatlong linggo yung isa, pangapat na linggo yung isa. Palitan sila, di hindi mabigat?
Maganda po ang para sa'kin kung gano'n ang gagawin nila.
Oo.
Na pag-isip-isip nila na magulang pala nila, na kumakain din, naghihirap din. Ang problema naman sa mga anak ko ganito, habang ikaw nabubuhay basta't sa sarili mo na pinipilit ko na huwag umasa sa magu sa mga anak.
Ah. Kahit na, kahit na hirap na hirap ka na tay, kagaya nito, wala pang kasiguraduhan ang pananghalian mo.
Sapagkat Yun na nga ho, ang inaasahan ko na lang po, yung pinagkaloob na sa ng gobyerno sa mga mahihirap.
Ah.
Kaya pinasasalamatan ko rin po ng malaki ang gobyerno, dahil nalalaman nila, lalo na sa mga taong wala na rin mga hanapbuhay, pangalawa matanda na hindi na makapaghanap buhay.
Oh. Pa eto tay, eh napuno na yung sako mo, saan mo ibebenta yan?
<chuckles> Dito
Ay, ito na yon.
oo, diyan na po.
Ah. Sige tay, ako na lang bibili tay para siguradong may pananghalian ka na.
<chuckles>
Mga magkano na yan tay, pagbibenta mo yan, sa palagay mo lang?
Kasi ito po, hindi natin sigurado kung pagka tinitimbang nila, kung minsan yung kalakal dun mababa, minsan ang kalakal naman yung tamang-tama lang.
Hmm. Oo. Oo. Palagay mo lang, mga magkano yan tay?
Ito mga bente ho 'to.
twenty na lahat yan.
Oo.
Oo. Kulang pa tay, ano? Kulang pa sa pananghalian.
Oo.
O ito tay, bibigyan kita ng para pananghalian mo tay. O, one thousand tay.
Hala, dami naman.
Para sa'yo yan tay, okay lang yan para may pananghalian ka hanggang bukas. Maliit lang po yan tay.
Eh Salamat po ng marami, sa suporta dahil ako hindi ka maniniwala brad, ako Kuwan ako, yung matulungin din sa kapwa pagka meron ho akong pera.
Wala pong anuman. Opo. Opo.
Hindi ko po pinababayaan.
Pero sa status mo tay, isipin mo na ngayon yung sarili mo.
Ayun na nga ho, dahil matanda na.
Opo, itabi mo yung pera mo.
Itatabi mo nga ang pera mo, ang problema pagtatabi mo nga ang pera, ako hindi ka maniniwala, ako hindi ako lasenggo.
Po?
Hindi ako babaero, hindi ako sugarol.
Oo. Hindi po.
Ha?
Opo.
Ang problema lang ho sa akin, ang pagkain sa araw-araw.
Pagkain lang. So, gaano katagal mo na kainin yan tay, isang libo?
Mga ito sa itong isang libo 'to, maaabot ng tatlo, apat na araw.
Oo, ang galing.
Kasi sa kamahalan ho ng kalaka ang bilihin.
Opo.
Kasi ang bilihin po sa panahon ngayon, hindi tayo nakakasigurado.
Opo.
Minsan mataas ang bilihin, minsan mababa.
Hmm.
Kaya itong binigay mo sa aking pera, hindi ko na ho sana tatanggapin 'to. Kaya lang, eh, dala ho ng pangangailangan sa araw-araw na wala akong kinakain.
Tanggapin nyo tay, kaloob yan ni God. Ay, nalaglag. Para sa inyo po talaga yan. Itago nyo po, ha?
Kaya nga ang katotohanan po, ako talaga ho ako sa Diyos.
Hmm.
Dahil ako, sapul nung pagkabata ko hanggang sa lumaki, ako, ang magulang ko hindi ho maganda ang kinahinatnan.
Oo.
Dahil ang magulang ko, katulad ko rin nung mahirap na walang hindi ka maniniwala.
Oo.
Ultimo lumang pagkain na nakikita ko sa basurahan,
Opo.
kinakain ko yun.
Ay, kinakain mo yung ano tay? Yung galing sa basurahan?
Totoo po yung sinasabi ko sa inyo.
Hmm.
Nanggaling din po kung minsan ang kinakain ko sa basurahan.
Hindi sumasakit ang tiyan mo, tay.
Kaya kako, kung meron man mga tao na nagmamalasakit sa kanyang kapwa at binibigyan niya ng pagkakataon para mabuhay sa araw-araw, yun naman po eh, para sa akin, eh, laking pasasalamat ko.
Sige, tay. Salamat sa Diyos, tay, at nadaanan kita dito. No? At naabutan man lang ng kaunting pagkain.
Dahil dahil di po kayo maniniwala, ako po, sapul nung pagkabata, sobra na ho ang hirap ko.
Opo. E pag-pray lang natin, tay. Alam po ni God yan. May awa ang Diyos, bibigay din niya sa iyo ang kasaganahan. Kung hindi man dito sa ibabaw ng lupa, baka sa taas, may kaginhawaan na nakalaan para sa iyo. Ano po?
Ayun, eh, gusto ko marinig sa'yo dahil ako born again Christian ako.
Salamat, tay. Si God lang po ang lahat at uh, isuko lang natin ang lahat, lahat kay God.
Mayroong nakalaan talaga bawat isa sa atin. Ano man ang hirap ng pinagdadaanan natin, mayroon para sa atin. Kaya habang may buhay, sige lang, laban lang.
Kaya kita niyo ko <laughs> laban lang.
Oh. Paano tay?
Kaya kung maaari, oh, sa suporta at biyaya niyo sa akin, laking pasasalamat.
Oo. Oh. Yes, tay. Thank you so much din po. Mag-ingat po kayo parate. Ako nga po pala si Daddy Frankie. Daddy Frankie po.
Prangke ng ah
Oh, si Frankie po. Oh. Oh, sige tay, alis na po ako.
Oo, salamat po ng marami sa biyaya at suportang kaloob po ninyo sa akin.
Walang anuman po tay, talagang kaloob ni God po yan.
Salamat po ng marami.
Salamat. Ayan mga kababayan, mga kabarangay, nadaanan lang po namin si tatay na nakita kong uugod-ugod. Ah, sakto po at ah, wala pang kasiguraduhan daw kung, siya, kung saan siya magkakaroon ng ah, at mag, saan siya kukuha ng pananghalian. Ayan. Siyempre mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At siyempre bago matapos, ah, shout out natin ang Team Rise Above ah, at ating mga kababayang O F W, mga kababayan natin nasa abroad. At siyempre sa mga nagpapakulay sa ating ah, premiere, sa mga nagsusuper things, ah, maraming maraming salamat po. At higit sa lahat, pasalamat din ako kay God dahil ah, nakarecover na po si Daddy Frankie. At ito po yung araw, ah, almost seven days po na hindi ako nakalabas ng bahay. Yung mga ah, in-upload namin is sa mga old videos namin kung mapapansin nyo po. Kaya maraming maraming salamat kay Lord dahil sa ah, panibagong ah, buhay. At sana po i-bless niya tayong lahat, ilayo tayo sa anumang kapahamakan, anumang disgrasya. Maraming maraming salamat po and God bless. Tay, ingat ka po ha.
Um, ah, salamat po.
Ingatan mo yung pera mo, ibulsa mo po.
<chuckles> Thank you very much, sir.
Ah, sige po. Thank you po.